Ayan, ito po, nagbabalik na po ang uh, Uragon Tandem, ang Kawawang Cowboy Vlogger. At uh, dito po kami sa Commonwealth Avenue. At ngayon po ay uh, ikaapat na sona ng ating Presidente Marcos. At iyan po ang aming uh, pangunahing content sa araw na ito. At bro, pasok!
Okay, pang-apat na sona, pantatlong taon na panunungkulan bilang Presidente Pano. Ang content po namin, ano ang aasahan natin sa kanyang ipapangako ngayon at kung natupad ba yung pangako niya nung nakaraan ng sona niya. And don't forget to like, share, comment, and subscribe. And bro, palagay ko, diretso na tayo sa
Video! Ito po ang uh, sitwasyon dito sa Commonwealth Avenue. Na talaga namang uh, nakaraang sona. Ayan, dito rin po kami, no? At ito po ay magtatanong-tanong tayo sa taong bayan dito kung ano ang kanilang mga saloobin sa ay inaasahan nila kay Presidente Marcos.
Kawawang Vlogs. And bro, ready ka na ba? Ha?
At yan bro, pasok! Yan na, game, game.
Okay, unahin natin si ate.
Ah, bro.
Ate, ate, mawalang galang na sa'yo, no?
Ate, good afternoon po.
Ito ate.
Maglalambing na kami ate sa kalsada ate ha.
Lagi
Ate, kami mga vlogger ng Kawawang Cowboy eh.
Okay. Ate, ito ang tanong namin, ano? Uh, mamaya muna kami video, ate. Kasi ngayon, uh, pa, pang-apat na sona ni P B B M, tapos pang tatlong taon niyang panunungkulan. Ano ba yung nasa isip mo? Ano ba yung aasahan mo na kanyang sasabihin ngayon? At saka kung matutupad ba ito?
Ang asahan namin nga ayusin ang mga vendors dito sa Litex.
Yung mga
Yun lang. Ay, yung sasabihin niya, yung ipapangako niya, ano yung masasabi mo doon?
Ano ang pinapangako niyo?
Oo.
Ano yun?
Ipapangako niya sa mga mamamayan, ano yung inaasahan mo?
Ah, linisin na ng mga ano, mga eh, yung mga ano, mga ang tawag niyan, mga adik.
ang pangunahin ngayon ate, mga baha, yung mga na narinig ko rin bro, pagdaan ko, puro baha ang nasa ano nila eh.
Bigyan niya ang trabaho.
Oo.
Oh.
Kagaya po nung nakarang taon, ang pinangako niya yung flood control, pero baha pa rin po tayo. So yun yung ibig sabihin natin na ano ba yung papangako niya ngayon na gusto mong sabihin.
Kailangan na, pa rin na yan, matapos. Saka yung release.
Ah, okay. Kailangan to pa rin lang yung ano niya. Okay, ate. Thank you.
Salamat ate, magtatanong lang ako ate.
Ate, thank you, ate. Oh, sige.
Sa paano ko lang ba ni Presidente Marcos, eh masaya naman po kayo.
Oo.
Ah, masaya naman po kayo. Oh, sige, sige po ate.
Ah, okay. Sige, ate. Thank you po. Ito po. Thank you po, ha. Ate.
Yan. Salamat po.
Anong vlogger kayo? Anong vlogger?
Ayan po, ayan po.
Ate, ito po. Yan.
Ate.
Ito po sa akin ate, channel ko ito.
Okay lang. Ano po pangalan ni ate?
La Suerte T V, ha?
Nakasabi ko yung boses mo. Wala ko.
Ayan, ate, ate.
Ha?
Teresa Lozana.
Ate, good afternoon ate, ha?
Okay, matagal na po kayo nagtitinda dito, ate.
Ito, matagal na po kayo nagtitinda dito?
Uh, mga January.
January, ngayon taon. Ngayon po, pang-apat na SONA ni P B B M, pantatlong taon niyang panunungkulan, ano po ba yung inaasahan mo na sasabihin niya ngayon sa kanyang SONA na kailangang matupad at maisakatuparan?
Yung ano lang po, yung sinasabi nila na mura lang bibilihin ngayon, baba lang mga presyo.
Ah, okay bro, baka meron kang pahabol na tanong.
Ate, kayo ba sa panunungkulan ng Presidente, sa mga nagawa niya, masaya naman po ba kayo sa mga
Uh, medyo po, siyempre, presidente siya.
sa kanyang administrasyon?
Ah, oo.
Ayan.
Okay, sige ate.
Ay, kung na, na kung nakaka, makakapanood nito mga staff ni Presidente, ano naman ang sasabihin mo? Pangunahing concern mo?
Oo. Ano pa yung gusto mong sabihin? Kung ano ba nanonood, yung mga staff niya, pati siya.
Oo, oh, mga totoo yan.
<laughs> Hindi, yung mga staff niya.
Oh.
Oo, ano?
Pati siya, makakapanood din ito.
Ano yung gusto mong sabihin natin?
Vlogger yan eh.
Yun lang.
Ah, yun lang, wala.
Yun lang. Huwag mura mga bilihin. Okay, sige ate, thank you ha.
Bilhin lang. Okay, thank you ate.
Okay, okay ate.
Appreciate ate sa time ha.
Thank you, thank you. Appreciate, appreciate, appreciate. Ate, oh.
Thank you ate.
Yung pong kasamahan ko sila Swerte T V ha. Oo, ako naman po si Rodel's T V.
Ito ate, kung gusto mong i-research, ito, ito ah. Yan, ah, Swerte T V, yung pinakang uh, anong.
Okay.
Nag-ano rin
Ayan, ayan, ayan. Ah, sige, research. Tika bro, may nakakuha sa atin dito. Bro, dali, pinag-research daw siya eh. Ayan, kailangan daw, dito tayo yung dalawa eh. Ayan, sige, fire.
May hapon, tanan. Dito yung mga ano natin, oh, mga vlogger din.
Ayan.
Ang pangalan ng vlog?
Las Swerte T V at uh, Rodels Paderes T V.
Rodel's T V. Kawawang Cowboy Vloggers.
Ayan na, ate.
Okay ate, thank you.
Salamat po.
Ayan, panoorin niyo po. At talaga namang kapipili namin maging masaya kayo.
Paano, paano?
Thank you, thank you ate.
Thank you po ate ha. Appreciate, appreciate. Ayan, continuous bro. At talagang ano, pinaunakan natin yung ating fans.
Ito na, ito na, ito na tayo. Ate, pwede bang matanong bago ko sumakay? Okay lang? Hindi, ayaw mo.
Ah, ayan si ate.
Ikaw ate, pwede ka bang tanong? Bago ko sumakay ng jeep, pwede ka magtanong, okay.
Ayan, may ilang katanungan na kami.
Pang-apat, teka lang po. Pang-apat na SONA ngayon ni P B B M, pang-tatlong taon panunungkulan niya, ano yung inaasahan mo na sasabihin niya ngayon sa kanyang SONA?
Meron din.
P B B M, o SONA niya ngayon, State of the Nation Address, ibig sabihin,
Oh. O kanya bang
Sana po, maging okay na sana po yung panahon ngayon.
ano? <laughs>
ano po?
Ginawang pag-asa si P B B M.
Ha?
Sana daw bumuti yung <laughs> panahon ngayon.
Sa bakit?
<laughs> Hindi po yung sa kanya, yung sasabihin niya, ano yung nasa isip mo?
Anong masasabi mo?
Oo, ano yung masasabi mo?
Sa K B B.
Ah, uh, kasi ito na naman ang mga nagawa niya, i-announce
Oo, kay P B B M.
Sana po, ayusin na sana yung ano natin sa bansa ngayon.
niya eh. Oh.
Kasi parang nagkagulo-gulo ng bansa ngayon eh.
Yung alin? Ah, gulo-gulo na yung bansa ngayon. Sana magkaroon ng katinuan na. Okay, sige ate.
Ah, matatanong na ako bro.
Yun ang pangarap
Ah, eh kung makakapanood naman si P B B M, ano naman po ang pangunahing concern mo? Anong masasabi mo?
Sana po ma, ano, mag-ayos na po yung mundo ito kasi nagulo na eh.
Sige.
Magulo na.
Ayan bro.
Okay, sige ate, thank you.
Okay, thank you, thank you ate.
Ito si Kuya, okay lang Kuya, tanungin ka?
Ingat po, ingat po.
Tanungin ka about sa SONA?
Ah, ayan, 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 ayan.
Kuya, kami ay uh, Kawawang Cowboy Vloggers, ano?
O, abang ko may vlog kuya ha.
Las Swerte T V, ako si Rodel T V.
Ayan, good afternoon po, kuya.
Magandang hapon po. Okay. Ngayon po ang araw ng SONA ni P B B M. Pang-apat, pero pang tatlong taon niyang panunungkulan. Ngayon, ano yung inaasahan mo na sasabihin niya?
Ah, gawin niyang twenty pesos yung bigas.
Ano pa po?
Ah, yung mga kurakot, nahuli niya. Para bumuti yung
Ayun.
Ayan, oh.
Pilipinas.
Okay. May laman ang sinabi ni Kuya.
So, ay, kung sakasakaling uh, kausap mo sa camera, nakanonood si P B B M, anong pangunahin mo talagang uh, sasabihin sa kanya?
Bro, pahabol mo.
Ha?
Ano yung pangunahin, yung pinakaunang sasabihin mo sa kanya?
Anong sasabihin mo? Talagang, talaga vlog yan.
Maliban dun sa bigas, ano pa?
Magkaroon ng maraming trabaho sa Pilipinas.
Ayun! Shoot na shoot yun.
Ayan, tama, oh.
Para yung ibang tao hindi na pumunta sa ibang bansa.
Eh, sa mga,
Mataas ang sahod.
Oh.
oh, kasi nag, nadaan ako, mga flooded ang mga sinasabi nila, mga baha eh.
Oh, ang dami nagrarally dun eh.
Oo.
Oo.
Oh, taas daw ang sahod, ganito ganyan.
Oh, sahod, oh, yan.
Okay, Kuya, thank you ah.
Salamat po, kuya.
Sticker, wala kayo?
Ayan po, si ano, La Suerte T V.
At ito po, sticker ko, isa lang eh. Yan, nasa T V lang ha.
Ay, isa lang.
Ayan, tinan mo na lang.
Okay, thank you.
Sige po, kuya.
Ito po tayo.
At at po pa...
Ate, okay lang bang interviewin?
Ate, palambing naman kami ng uh, just uh, thirty seconds.
Okay lang po. Kayo kuya, okay lang.
Okay lang ba?
Saan po saan po yan, sir?
Sa vlog lang. Bro, bro, ito bro.
Okay, okay, okay.
Si ate, okay na.
Ikaw ate, okay lang ba?
Okay na.
Okay lang ate? Okay lang?
thirty seconds lang to.
Saan po po saan yan, sir?
Sa vlog, vlog.
Sa YouTube, YouTube. YouTube, vlog, ito vlog. Kami yung mga kawawang cowboy.
Ay, ito lang sa mga ano, mga field, ano kami, vlogger.
Oo. Oh, mga vlogger kami.
Ah.
Mapapanood ka sa buong mundo. Kasulok-sulok ang kahit sa Afrika.
Ah. Ayan, bro, pasok.
Okay lang.
Ah.
Okay, ito. Pang-apat na SONA ngayon ni P B B M. Ngayong araw ha, ang tatlong taon niyang panunungkulan. Ngayon, ano yung inaasahan mo na sasabihin niya dito sa kanyang SONA ngayon?
Yung ano, yung sinasabi niya na bababa yung kilo ng bigas.
Magkano ba yun? Pangako niya?
Yung twenty.
O, tatlong taon na, hindi pa nagbe-twenty, ano? Wala ka pa nabibili?
Wala po.
Okay, ano pa? Ano pa yung gusto mong ano?
Saka yung ano, dagdag sahod.
Dagdag sahod. Ay, parang natupad na yun, ah, fifty pesos ah.
Ayan, oh. Ah.
Nadagdagan na.
Sabi kasi dati, sir, ano, two hundred tapos fifty lang yung inano.
At dati two hundred, tapos fifty lang ngayon.
Ah.
fifty lang yung in-approve.
Yung ano, yung uh, in-approve ko. Sige bro.
Ah, si Ma'am, natanong ko naman sa iyo, no? Pakita ka talaga, abala ng konti, ano? Ikaw ba sa panunungkulan ni P B B M, kumpara sa panunungkulan ng dating presidente, saan ka masaya?
Kaya Duterte po.
Kay Duterte. O, ngayon, anong sasabihin mo naman kay P B B M? Kung makakapanood nitong vlog na to sa interview sa'yo, anong sabihin mo?
Sana gawin niyang ano, ah, ah, tawag ito, gayahin niya yung ano yung ginagawa ni B B M dati.
P B B M? Eh, P B B M nga ang presidente ngayon.
Ay ni Duterte.
Na, ano yun?
Ah, ipagpatuloy yung ginawa.
Kung ano yung ginagawa ni Duterte dati, sana ipagpatuloy.
Ano yun? Kasi, kunyari ano? For example, for example.
Sample natin, sample.
Yung pag ano ng mga droga.
Ayun.
Ah, yan, mga droga.
Kung ano, malaya kang maglakad kahit gabi.
Gabi.
Ayan, ayan bro, tama.
Okay, ate.
O, sige.
Thank you very much. Ah. Ito po.
Ate, appreciate sa time, ate, ha.
Para mapanood pa.
Isang bagsak muna dyan, pampaswerte, ate.
Appreciate ate ha.
Talaga namang, uh, ingat po.
Okay, ate.
Taga, taga rito kayo?
Thank you, thank you, thank you.
Ha?
Taga saan kayo umuwi?
Caloocan po.
Ayo nga, marami nga talaga ron.
Caloocan.
Okay, ay, ingat ate, ha. Sige po.
Okay, ate.
Okay lang. Mama pa
Kaya,
Matatagal at uh, kaantay ko ng sasakyan eh.
Okay, huwag ka magtagal. Matagal na ang isang ang, matagal na ang isang minuto.
thirty seconds lang.
Isang oras.
Ah.
Eh, eh, ito po, ito po. Apat na taon na ang uh, pang-apat na SONA na ito ni P B B M, okay? Pantatlong taon niyang panunungkulan. Ano ang inaasahan mo na sasabihin sa kanyang SONA ngayon?
Ah, ito pa rin niya na lang yung mga pangako niya, sir.
Na ano po?
Eh, dami siyang pinapangako, hindi naman, halos hindi naman.
Magbigay po kayo ng sample kahit sa lang.
Eh, tulad ng mga mahihirap ay mabawasan, tulad namin, no? Tuloy pa rin ang hirap namin.
Oo, oh, oh,
Yan po ba negosyo nyo? Okay. Saan po ang pwesto nyo?
Wala po, ninala ko lang yan.
Okay. Yung po bang ano, ah, uh, ano po ba yung masasabi mo doon sa pinangako niya nung nakaraan yung flood control para hindi tayo magbaha? Ngayon, ano kaya yung isusunod niya ipapangako na dapat matupad?
Hindi ko alam, sir, kung anong ipapangako niya naman ngayon. Kasi ang una niyang pinangako, dapat, eh, ito pa rin yung muna. Bago mangako ulit.
Ayan. O kuya, may katanungan na ako.
Okay, sige kuya.
Ito naman katanungan ko. Ikaw ba masaya ka sa panunungkulan ni Duterte o kay P B B M? Saan ka masaya dyan? Sa dalawang yan? Nung kanya-kanyang era yan eh.
Uh, kung sa masaya lang, pares-parehas naman tayong masaya. Ang sana lang, ma medyo maibsan ang kahirapan sana at saka mabigat na mga sitwasyon na bilihin ngayon.
Kung sa, kunyari kausap mo ngayon si P B B M sa camera, anong sabihin mo sa kanya pangunahin?
Ayun talaga, yun pa rin sasabihin
Ano?
Ah,
na kailangan, yung mga pinangako niya, kailangan.
ito pa rin.
Ito pa rin. Okay, kuya.
Ayan. Salamat po kuya.
Thank you very much, ha. Oo. Ito po.
Saan po kayo umuwi kuya? Saan po kayo umuwi?
Saan po kayo umuwi?
Yung Talban, minsan.
Talban po.
Ah, dalawa. Layo pa kuya.
Kuya, search mo sa YouTube, ayan. Las Swerte T V. Ikaw, ate, okay lang po.
Ayan. Ito kayo sa akin, channel ko.
Salamat.
Ayan o. Pagka ano.
Salamat po.
Kaya, ayan ha, pagka ano, picturean mo yan.
Tungkol sa SONA.
Las Swerte T V. Thank you po
Salamat po.
Tungkol sa SONA, okay lang ba?
ate. Saan bagsa kuya?
Ah, okay lang po.
Ingat po kayo. Ay ate, palambing lang po.
Nagpapaalam po kami. Okay lang po.
Ayan.
Hindi.
Ah, okay.
Anong itatanong niyo?
Hindi thirty seconds lang.
Tungkol po sa SONA.
So na lang.
Oo.
Ay, hindi pa, hindi ko pa napakinggan yung SONA eh.
Vlog lang to.
Hindi nga po.
Hindi, ano lang to.
Oo. Huwag natin pakinggan yung isusona niya.
Ano lang to, vlog lang.
Ito po, pang-apat na SONA niya ngayon. Pang-tatlong taon niyang panunungkulan. Ano po yung inaasahan mo na sasabihin niya sa kanyang SONA ngayon? Na dapat to pa rin.
Hindi ko po alam, hindi ako masyadong makulit.
Ah, okay, okay.
Ah, wala masyado si ate.
Sige ate, thank you. Ito kuya, okay lang matanungin.
Ah. Ah, sige ate ha, pagka may maano ka na po, ingat po kayo. Tingin po. Ayan bro, dyan tayo sa maraming tao. At patuloy pa rin po kami sa paghanap ng aming matatanong dito sa Commonwealth Avenue.
Walang galang na po, okay lang po bang interviewin? Ate, okay lang bang interviewin? Oo. Ito, ito, dito tayo sa mga kuya. Okay lang ba kayo interviewin?
Ayan, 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 ayan.
Okay lang kayo? Ah, okay lang? May conference? Okay.
Ikaw, Perez, ayan.
Ate, okay lang bang interview?
Ayan, ito si ate.
Simple lang po yung tanong. Okay lang po.
Ah.
Okay. Ate, ngayon kasi ay SONA ni P B B M, pang-apat na SONA niya. Ngayon, pang tatlong taon niyang panunungkulan. Ano yung inaasahan mo na sasabihin niya sa kanyang SONA ngayon na dapat tuparin?
Ah, ay, sige. Sige po. Malay mo kasi, kaya nga po kami nagpa-vlog para mapanood niya kasi marami din naman yan mga reporter eh. Yung uh, interview namin sa inyo, yung mga nainsimula doon, ay mapapanood niya yan. Ano po, ang gusto niyong uh, pangako niya ngayon sa kanyang SONA na dapat matupad?
Pagbabago daw.
Pagbabago po ng ano,
Sa mga ano natin, sa mga kahirapan kasi ngayon ng buhay.
mas mahirap po ba ngayon ang buhay?
Mas mahirap ngayon.
Uh, kaysa nung nakaraan?
Oo.
Uh, ay nung pong nakaraan, mas mahirap daw kasi may pandemic.
Parang ganun pa rin eh. Kasi ano naman sa atin ngayon, eh, ang dami nang nangyayari.
Ah, ah okay po. So ikaw bro, anong tanong mo?
Ate, ay, ah, ganito naman ang tanong ko. Saan ka ba masaya? Kay uh, sa panunungkulan ng Duterte era o kay P B B M ngayon? Saan ka mas komportable ang buhay mo?
Depende po kasi hindi pa naman natatapos ang termino, hindi pa natin nakikita.
Pero tatlong taon na ate ha, tatlong taon na.
Kunyari lang po. Oo.
Eh, di ba kay...
Pang-apat na SONA na.
Siguro mas safe yung kay Duterte dati.
Okay.
Safe.
Safe.
Oo.
Oh, ah, sige, kung ngayon sakaling makakapanood si Presidente ngayon, kunyari kausap mo, ano sabihin mo?
Kasi magpagaling na lang po siya.
<laughs> May sakit po ba siya?
Hindi, si P B B M, P B B M.
Ah, si B B M po ba?
Oo, si
Akala ko si Duterte.
Ah.
Ayun lang po, ay ano, para na lang po sa ano, mga kabataan ngayon, inaasahan yung panunungkulan niya na matupad yung pangako.
Ayan.
Ah.
Okay, thank you ate. Salamat po, ate, sa uh, pagpaunlak mo sa amin.
Ate, ay. Kuya, okay lang ba? Ah, okay lang kuya. Ito si kuya, maraming masasabi Welcome po sa Kawawang Cowboy Vlogs, Rodel's T V, Las Swerte T V.
Ayan, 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 ito, ayan, ayan, ayan. At Las Swerte T V, kuya. Good afternoon po, ano?
Kuya, pang-apat na SONA na ni P B B M. Okay, pantatlong taon niyang panunungkulan.
Apo.
Ngayon, yung SONA niya ngayon yan, ano ang inaasahan mong ipapangako niya na dapat uh, maisakatuparan, matu matupad?
Yung sa amin lang, sir, ano, ah, kung ano yung pinangako sana niya nung hindi pa siya, hindi pa siya nalaluluk, naluluklok ng presidente bilang presidente, sana yung pangako niya na katulad sa mga bilihin, di ba kuya?
Nung una, oo, oo,
Sana matupad sana. Tuparin sana niya yung pangako niya na ibababa niya yung mga presyo. Siyempre, kawawa na rin yung mga kapwa natin Pilipino eh.
oo,
So, sana lang yun lang inaasahan ng iba. Karamihan pala sa lahat.
oo.
Yun ang inaasahan, yung pagbaba ng presyo ng mga bilihin. At the same time, yung mga adikain niya, kung ano man yung talagang plan niya, uh, hopefully na talagang magampanan niya at matupad talaga lahat.
Hmm, ayun.
Okay. Uh,
Ngayon, ano yung inaasahan mo ngayon na ipapangako sa na niya, ngayong pang, uh, pang-apat na SONA niya?
sa akin, para sa akin, sir, ang inaasahan ko talaga, maging ang kalatan, yung pagbaba talaga ng presyo ng bilihin.
Pagbaba ng presyo ng bilihin.
Oo.
Ikaw, sir, meron ka bang naranasan na yung unang pinangako niya no, yung twenty pesos na bigas?
Yun lang. Oo, sir. Mer- meron din.
Meron ka nang nabili. Pero hindi, ah, wala pa.
Wala, sir. Wala pa kahit isang beses, sir. Eh. Wala pa talaga. Kaya yun yung inaasahan ng karamihan dito sa part ng Manila.
Ah. Uh, okay, bro.
Uh, yun lang, sir.
Uh, may tanong lang ako sa sir.
Teka lang, may tanong, may follow up si ano.
Ito naman ang tanong ko.
Ah, sige po.
Saan ka ba masaya talaga? Sa panunungkulan ni Presidente Duterte o kay P B B M? Saan ka naging komportable dyan?
To be, to be honest, sir, talaga, ah, naging masaya ako talaga sa panunungkulan ni Duterte talaga, sir.
Sa buhay?
Okay, sir.
Oh.
Thank you, sir, ha.
Uh, kung ano nakikinig si Presidente P B B M naman, ano nang sabihin mo? Kunyari, kausap mo ngayon. Anong sabihin mo talaga?
Ang masasabi ko lang, oh, ang masasabi ko lang sa ating mahal na Pangulo ngayon, sir, eh, yun nga, sana unang-una, kung ano man yung pinangako niya sa taong bayan, sa lahat, eh, unang-una yun ang sanang matuparin niya.
Pangunahing sabihin mo.
Ito pa rin. Okay, sir.
Kasi,
Ayan, okay. Thank you, sir, ha?
Okay, thank you, sir, ha.
oh, yun talaga, sir, yung inaasahan ng...
Ah, salamat po sa time, sir, ha?
Okay, sir. Okay.
Appreciated, appreciated.
Sir, Las Swerte T V, nalimutan niyo magdala ng sticker.
Ayan.
Ako naman, Rodel's T V, ha.
Ito pa, ito pa sa akin, oh. Pagka ano mo lang.
Sige po.
Ayan na po, tinan mo, picture mo yan.
Thank you, thank you.
Picture po, sir.
Ate, thank you.
Ayan, yan, Rosario T V.
Bro,
Ayan, thank you, sir, ha? Ayan.
Ah, salamat po, sir. Salamat.
Okay, bro. Whew.
okay lang ba ito? May makeup to?
Ayan, ito po yung mga naghahanap buhay dito sa kaba ng Commonwealth Avenue.
Sino, sino pwede mong interview? Ikaw. Okay lang?
Hindi po, eh.
Hindi.
Ikaw, okay lang? Ayaw mo rin? Kuya, ikaw, okay lang ba? Para sa zona niya ngayon, may kunting tanong.
Vlog lang, vlog lang, vlog.
Vlog ito, vlog. YouTube, YouTube.
Ano lang to, kuya? thirty seconds.
YouTube siya. Okay lang, sir.
Okay, okay, game, bro.
Sir, ito sir, ano, welcome sa Rodel's T V at Las Swerte T V. Kawawang Cowboy, ano, kaya nakapang cowboy kami, ano.
Laswerte T V, kuya.
Sir, ito, pang-apat na zona na ngayon ni P B B M. Okay? Pang-tatlong taon niyang panunungkulan. Ngayon, dyan sa zona niya, ano yung ini-expect mo na ipapangako niya na dapat isa ka, maisakatuparan?
Siguro yung, yung sa problema natin sa baha, budgetan niya na flood control niya.
Baha, okay, flood control. May budget daw dun, sir.
Eh, di wala naman nakikita eh.
Walang
Kaya
Ah, wala.
nakikita.
mali yung palibhay yung Metro Manila eh.
Okay.
Ah, wala, oo.
So, ma- maliban dyan sa flood control, sir, ano yung, yung, yung sa ngayon ha, yung zona niya ngayon na dapat niyang i-follow up or sabihin dyan?
Siguro isa pa sa mga ano yung sa mga edukasyon ng mga kabataan
Ayun.
Oo.
na na bigyan ng budget.
Malupit yun, oo. Bigyan ng budget. Okay, bro, may ano ka?
Oh, sige, kuya, ito na naman ang sabi ko sa'yo.
Follow up ka.
Matatanong lang, itong tanong kong matindi talaga.
O, matindi, <laughs> matindi na kaya matindi na yan.
<laughs> Hindi, joke lang, kuya. Ikaw ba, kuya, saan ka mas uh, maganda ang buhay mo? Panahon ni Presidente Duterte o kay P B B M? Anong saan ka mas gusto?
To be honest, sir, to be honest.
Oo. Anong gusto mo?
Pares din eh.
Pares lang.
Dahil may nararamdaman tayong kahirapan eh.
Ah.
Ah, yun lang.
Ang, pa- ang pagkakaiba lang nun, sir, panahon ng pandemic nun sa kanya, ngayon walang pandemic.
Pareho.
Ngayon, wala ang pandemic. Uh, medyo maluwag tayo ngayon dahil nga nakaraan may pandemic tayo. No?
Oo.
So, sa'yo lang, wa walang
Administrasyon eh.
Pare, yung para sa iyo lang, yung ano, yung to be honest lang, yung para sa iyo lang.
tulak kadigin.
Sa administrasyon tsaka yung nakaraan,
Yung totoo na nararamdaman ko, saan ka mas masaya? Oo.
Oo.
siguro sa ngayon medyo may mga may, may nagagawa din naman.
Oo.
Okay.
Kahit paano.
So, ano ka? Wala kang papanigan, neutral ka lang.
Neutral na ako, sir.
Okay, sir.
Ako nakakasakaling makakapanood dito si Presidente, ano naman ang sasabihin mo sa kanya? Pangunahin yung concern mo talaga.
Oo.
Ah, yun nga, eh, yung sa akin yung, yung mga mahirap dapat suportahan din.
Talagang
Makaahon.
magkaroon ng bahay.
Kaya yung mga kabuhayan.
<laughs> Ayan, yan na bro.
Okay, sir. Sir, thank you very much, ha.
Okay.
Para mapanood niyo po yung interview sa inyo.
Appreciate sa kuya sa bala mo. At ito mga binata rito, baka pwede mapaulakan.
Okay, sa ikaw, okay ka?
Talaga naman ang mga binata natin.
Hindi, hindi, hindi. Okay, okay na bro. Okay na. Sir, thank you, thank you. Dito tayo, dito tayo.
Ayaw kami. Ayan, ito mga naghahanap buhay sila. Ano po? Ayan ha. Ayan, dito tayo, dito tayo.
Para may kumain rin.
Ayan.
Okay lang.
Hello, mga ma'am ganda. Kumusta po kayo? Okay lang ba, ba kayo dyan na nagtitinda kayo? Kahit uh, may sura ngayon. Okay lang ba kayo?
Ma'am, in fairness, ang ganda po ng kilay niyo sa kapilik mata.
Ayan. May konti lang po kami paglalambing ngayon. Oh, yan bro, pasok.
Hindi, simple lang yung tanong ko. Okay lang?
Ah.
Ah, hindi. Ikaw ate, simple lang yung tanong ko.
Ay, hindi rin. Paano na ito ngayon? Paano, paano? <laughs>
Ha?
Pero kung may sabihin ka, ano sabihin mo?
Baka ano? Ah.
Sa SONA.
Hi guys!
Ayan lang. Ikaw naman ate.
Mahirap ka na tanongin.
Ayan.
Sa SONA lang, sa SONA. Ito, ito, ito.
Basta ka, ba, basta yung sabihin mo sa SONA yun lang.
Subscribe ka na lang.
Hi guys lang, no?
Yan.
Okay, salamat ate sa mga sinabi mo, ha.
Ate, subscribe ka na lang. Ano? Okay, ginagalang namin yung pasya nyo, no? Wala kayong ano.
Thank you po, ate.
Okay, thank you, thank you.
Kahit pa paano, may sinabi ka, di ba? Thank you, thank you. Ayan, ha.
Ate, okay lang ba tanongin ka? Ah, sige, may kuya na sila.
Ah, teka, teka muna. Ah. Uy! Paano na?
Wala ka masasabi.
Ayan, eh. Ah, ma'am, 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 ma'am.
Ano po yan?
Halika muna dito. Magkonting...
Bakit naman? Wala.
Bro, bro, ito bro, ito bro, ito bro.
Po yun?
Ah, may konti na kaming paglalambing.
Oh, okay, okay lang.
Eh, ano mo naman eh.
Okay lang ba?
Na,
Ano po yun?
Sa YouTube, YouTube.
ano kami? YouTube channel lang to.
May tanong lang po kami tungkol sa SONA kasi nagaganap ngayon eh.
So na lang.
Okay lang po ba? Ito na ate, pang-apat na SONA na ngayon ni P B B M. Okay, pang-apat na SONA. Pang-tatlong taon niyang panunungkulan. Ano yung inaasahan mo na sasabihin niya ngayon na dapat maisakatuparan?
Sana matupad na yung presyo ng bigas at saka lahat ng bilihin. Imbis bababa, mataas.
Mas lalo tumataas. Ah, okay.
Ganon.
Maliban, maliban sa bigas, ano pa?
Wala, wala pa. Wala pa akong nakikita ng magawa niya eh. Parang tatago lang.
Ah, okay. <laughs> Teka lang ate, may, may, may follow-up question si ano.
Okay, tatanong lang ako. Kumusta, kumusta naman ang buhay mo ngayon? Kumpara sa...
Oh, mahirap kasi nga, naging presidente siya eh. Lahat mahal eh.
Ay, gano'n.
O kung na, o sa kasakali.
Wala pa bumababa eh.
<laughs> Saka mas masaya kay Presidente Marcos o Presidente Duterte?
Mas masaya kay Duterte.
Ah, ate, oh.
Ang masaya. Ay, kung nanonood si Presidente, ano sabihin mo ngayon?
Ano yan?
Para mapanood yung interview sa'yo, i-search mo sa YouTube.
Ate, kung, kung sakali makakapanood itong video nito, ang mga staff ni Presidente, ano naman masabi mo? Yung pangunahin concern mo, sige, sabihin mo nga.
Oo. Oo.
Sana tuparin niya yung mga pangako niya.
For example, for example ano?
Kasi lahat ng tao umaasa. Example, yung bigas na lang, magkano ang bigas ngayon?
Ah, bigas.
Oo.
Sabi twenty-seven.
Mamaya,
Magkano ang bigas ngayon?
Oo. Magkano?
fifty-five ang pinakamura ngayon.
ah, bigas. Ah, sige, mamaya mag magbibigay kami ng bigas. <laughs> Ingat ate, ingat ha. Sige po, thank you po.
Thank you, thank you.
Ayan na bro, medyo mahaba na yung ano natin.
Ito si Kuya. Okay lang, Kuya.
Ayan.
Ha? Meron ka? Sino po ang, sino ang malakas? Ikaw, ate, okay lang? Interviewin?
Ate Ganda. Ayan, ayan, ayan. Ate Ganda, uy, maganda si Bo. Ate Ganda, baka naman. Ang pakita mo naman yan, oh.
Tayo. <laughs> Sino tayo? Ano yan, ate? Ano yan? Sa YouTube po, YouTube, tungkol sa SONA.
Sa vlog lang po, vlog lang. Ah, kuya, magandang hapon po.
Oh, no, no.
Oh.
Okay. Ikaw, ikaw, ate, okay lang? Okay.
Ano po, kuya?
Wala akong masabi sa SONA.
Kung may sabihin ka, ano sabihin mo?
Wala, hindi ko na, hindi ko ma, hindi ko napakinggan yung sabi ni Makoy.
Ah, wala talaga. Oh, sige po. Ah, sige po. Salamat po, sir, ha. Ayan, ah, wala siya sasabihin talaga eh.
Bro, alin nga?
Ayan, ayan.
Ako sa B B M.
Ma'am Ganda, kamusta po kayo?
Hindi, ito, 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 tanong.
Sige po.
Kamusta po?
Pang-apat na SONA ngayon ni P B B M.
Opo. Oh.
Pantatlong taon niyang panunungkulan, okay? Ngayon, ano ang inaasahan mo na sasabihin niya sa SONA na dapat maisakatuparan?
Eh, madam, sagutin mo yun.
Ang pagbaba ng presyo ng bigas.
Yun!
Ayun.
Na ang sabi niya, ibababa niya, pero hanggang ngayon, hindi.
Ah, ganun.
Okay, ikaw naman.
Bakit naman ganun?
Yun nga po. Yun na po yung sabi.
Yun din.
Hindi niya binabay.
Ikaw, ate.
Sabi nila, umaabot ng twenty yung bigas ngayon. Magkano ngayon ang bigas?
Magkano ba bigas ngayon?
Nasaan na yun yung pangako ni ano, B B M?
sixty, seventy.
Wala.
Okay.
Ah, di ba mamaya at magbibigay kami ng bigas?
Ito naman, maliban sa bigas, ano pa ang gusto niyong sabihin niya na dapat ma maisakatuparan?
Peaceful.
Fishball. Okay, ikaw, bro.
Peaceful.
Yun na po.
Fishball ka rin, pero hindi ang copyright, ha?
Opo.
<laughs> hindi, hindi ang copy-paste, ha?
Ah.
Okay, ikaw, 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 ate. Okay, may, may
Ah, sige.
Ito, ito po, ito po yung pinuno namin dito.
follow-up question si...
Ah, sige ate.
Okay, may follow-up question.
Ako may tatanong naman sa'yo.
Okay.
Yung buhay mo nung panahon ni Duterte, sa buhay mo ngayon, saan na masaya?
Ang buhay ko nung si Duterte, kami mga negosyante, buhay na buhay.
Oh.
Mula nung si Mar- Marcos, gumanon kami.
Buhay na buhay.
Ay, patay. Bakit ganun?
Gumanon kayo, patay ka dyan.
Tumaas yung mga presyo, nalugi kami.
Oo. Oo.
O saka sakaling nakakapanood si Presidente?
Kasi number one, kaya tumaas yung mga presyo dahil yung gas, yung ano, di ba?
Oo.
Yung, ano tawag dito? Yung gas.
Inflation.
Tumaas. Kaya lahat tumaas.
Oo.
Kaya
Ah,
Halos lahat ng,
naghihirap na yung mga tao.
tumaas, oo.
halos lahat ng bilihin, mama.
Ate, ate, meron ka bang gustong idagdag?
Ah, ate, pero eto, kung sakaling makakapanood si Presidente, ano ang pangunahing concern mo?
Okay na yun.
Magsalita ka nga.
Mister Presidente, parang awa muna. Bigay mo na yung mababang presyo ng bigas. Kawawa yung mga naghihirap.
Huwag yun. Mister President, bumaba ka na sa pisto.
Pangalawa, yung peaceful, ibigay mo na sa amin.
Ano, may sinasabi sila doon, may sinasabi.
Ayan, peaceful daw po.
Grabe ka naman.
Ano yun, ano yun?
Sabi mo yung totoo.
Oo.
Sabi mo, Mister Presidente, parang awa muna. Bumaba ka na sa pisto.
Ay, gano'n.
Yun ang totoo.
Eh, aba, ibang klase yung mga concern po dito ng mga na-interview namin, ha.
Ate, ate, ate.
O, sige ate, salamat po ng marami, ha.
Para mapanood nyo.
Okay, apo.
Kumusta ba pagtitinda? Okay naman. Kahit, kahit suna ngayon, okay naman?
Ay, tumal!
Matumal, kahit suna pala, matumal. Ayan ha. Tingin po, tingin po ate. Sir, to channel ko. Ayan o.
Ah, shoutout nga pala sa ano to? Anong page to? Rodel T V.
Ayan o. May shout out pa.
Bro, halika, halika bro. Oh, ano yung masasabi mo na ipapangako niya ngayon na dapat matupad?
Aray ko! Kelly! Aray ko! Aray ko!
Oh, sige. Ano? Sabihin mo, nanonood yan.
Ano, dapat ano? Dapat mas mabilis na bumaba yung baha ngayon.
Ay, baha.
Ma ay, flood control. Oh, may budget daw dyan, ha?
Malaki nga yung budget, hindi naman
Oh.
Sabi mo, gaya ng bigas, bababa.
maiwas.
Oh, bigas na naman.
Oh. <laughs>
<laughs>
May budget nga, kinukurakot naman.
Patay ka dyan, nako.
Ay, yun lang.
Aray ko!
Paano na yan?
Aray. Oh. Oh.
Bakit naman kasi kinukurakot? Huwag mo naman kasing kurakutin.
Oh, bro, yung follow-up mo. <laughs>
Dapat si President, tulungan ngayon ang lahat ng mga
Kinukurakot daw. Mukhang may alam to mga to ah.
Oh.
Kinurakot ba talaga?
ngayon.
<laughs> Ah, di
Alam.
<laughs> Ah, sige.
wala. Ah, sige. Ito, may, may follow-up question.
Kung, kung sakaling ano naman talaga, oh, saan kayo mas komportable ang buhay nyo? Yung medyo masagana ang buhay.
Oh.
Panahon ni P B B M o ni Duterte? Saan, saan kanyan?
Parehas lang naman eh.
Pares lang.
Parehas lang. Okay.
O sakasakali mga kapanood sa presidente, ano sabihin mo pangunahing concern mo?
Ano, sana mas bumaba na yung ano, presyo ng bigas.
Oh, yung bigas.
Ayan, bigas pa rin talaga.
Bigas talaga, bro, ang pangunahin.
O sige, bibili ako sa kilo. Asan ba ang bigas dito? <laughs> Sige, sir. Ah. Okay.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Ayan, appreciate po. Ayan, ha. Okay, bro. Tuldukan na natin to. Napakahaba na ng minuto natin.
Para makapag-video tayo.
At dumating na naman po sa uh, punto ng aming uh, pag-signing uh, off. Dahil uh, nakaka twenty-five minutes na po kami ni ang aking uh, kaibigan si Rodel T V. Ano po? At talaga naman ang pangunahing concern nila rito ay bigas pa rin na. Ayan, uh, still magkasama pa rin po kami ng aking kaibigang Round Vlogger, si Rodel T V.
Las Swerte T V!
At napakinggan nyo naman po talaga ang talaga naman mga interview namin dito. Ay, kababae na raw yung bigas at yung baha daw ha. Ayan ha, may pondo raw dyan. Kaya may sinasabi yung in-interview namin natin dito bro. Talaga namang napupunta raw sa ano eh, kay Cindy.
Oo.
Ayan bro, pasok!
<laughs> Okay.
<laughs>
Dagdagan mo po yung sinabi na aking kaibigan Las Swerte T V, ano?
Ah.
Promote si Rodel T V. Yung pong pangunahin talaga nila dito, maliban do sa flood control, na alam niyo na po, sinabi naman niya, napapanood sa aming video, bumaba na daw po sana naman ang bigas at makaranas na sila ng twenty pesos per kilo.
Oh, ayan.
And palagay ko, mga kaibigan, subaybay niyo talaga ang aming mga kalye survey.
Ayan po.
Ano? Andito po kami ngayon, bro, papaalam ko ulit.
Ayan.
Uh, Litex Market, Barangay Commonwealth, Quezon City.
Yan, bro, tama.
Pangalawa po, maraming maraming salamat sa suporta sa aming munting channel. God bless you more. Salamat, salamat.
Appreciate po sa mga nanonood sa amin sa buong mundo.
Ito po!